Ang pagsamba sa panahon kung ano lang sinabi ng Islam. Meron ba sa Quran at sa Hadith nang sabi ng Rasulullah, sino man mag-celebrate ng Maulud, meron siyang gantimpala kay Allah? Wala. Walang diretsyo sa sunnah, sa Quran ng ganyan. Yung mga tao nag-iimbento lang. Alam mo kung paano sila mag-imbento? Pwede daw tayong magmaulud kahit hindi nagawa ni Propeta Muhammad. Kasi daw, yung jeep, wala naman daw sa panahon ni Propeta Muhammad. Eh di sana hindi tayo nag-jeep. Yung maulud, ganun daw. Hindi nila ginawa, so pwede natin gawin. Ang tinutukoy sa jeep, yung gamit. Ang gamit, ang sinusunod ni Propeta Muhammad, yung kanyang lugar. Eh kung may Bugatti pati Ferrari sa panahon ng Rasulullah, gagamitin niya yung Ferrari. Di ba? Ibig sabihin, pagdating sa gamit, sa gamit, magkaiba yung gamit, pati yung paniniwaing sa ibada. Yung ibada, paniniwala, salita at gawa. Yung gamit, yung gamit, ang sinunod ni Propeta Muhammad, yung kanyang lugar. Bakit siya sumakay ng camel? Kasi yun yung meron doon. Ilang panahon na na kung saan meron binaba yung Quran, twenty-three years, di ba? Kay Propeta Muhammad. So, so twenty-three years noon, pwede naman siya mag-celebrate ah. Oh, hindi ako nakapag-celebrate ngayon. Next year tayo mag-celebrate kasi nalimutan ko. Eh, sa twenty-three years, ba't hindi niya ginawa? Ibig sabihin, walang ganun sa Islam. twenty-three na paulit-ulit, ilang taon? Ikaw ba, ilang taon ka pinanganak, malilimutan mo ba kapag mahalagang bagay sa'yo? Eh kung mahalagang bagay sana yung maulud, sa twenty-three years, sana hindi niya kalilimutan. Tama? At wala sa hadith, sa hadith ni Propeta Muhammad na yung maulud. At sinabi natin, kabilang sa dahilan kung bakit naligaw yung mga tao, anong dahilan natin? Yung pagdakila nila sa picture, sa rebulto, sa litratos ginawa ng birthday pati death anniversary. Hindi na isang Kristiyano. Anong ginawa nila? Picture, rebulto, birthday. Anong pinagkaiba ng kasalanan ng birthday mo, pati nag-celebrate ka ng birthday ng Rasulullah? Kasalanan pareho yon. Ang pinagkaiba niya kapag nag-celebrate ka ng birthday mo, kasalanan mo yan, pero hindi mo binago yung Islam. Yung sa maulud, nagdagdag ka sa relihiyon ng Islam. Napansin ninyo? Kasi ikaw, hindi ka naman naniniwala na yung birthday kabilang sa Islam eh. Nag-celebrate ka lang kasi, bakit? Trip ko lang naman ah. Di ba? Kapag trip mo lang, edi, eh, bahala ka dyan, kasalanan mo yan, pero hindi mo binago. Ito yung tinatawag na bid'ah.